Hello mga ka-hunter, Philippine Coin Hunter nga pala. So ito na naman tayo guys sa ating pag-share ng ating koleksyon. At the same time, nagsasabi tayo ng totoong presyo base sa ating karanasan. So dito sa ating channel, hindi po talaga tayo bumibili, nag-share lang po talaga tayo. So balik tayo dito sa ating tatalakayin na barya. Ito yung 5 peso na may taong 2020 na round shape. Kakalabas lang nito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So nagtaka yung mga kolektor bakit naglabas yung Bangko Sentral ng ganitong round shape, eh samantalang meron na silang nilabas nitong nonagon na shape na 2020 at saka 2021 na, tapos bigla silang bumalik dito sa 2020 nito. So sabi ng iba, baka nga konti lang ang nilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng ganitong. So may posibilidad daw ito na mahal or mag semi hard to find or mag hard to find. So para sa akin, mag semi hard to find man siya o hindi mag